Yo, yo, yo mga duo. So, okay, welcome back na tayo dito to pabilisan to bago tayo pumasok sa trabaho, di ba? <laughs> Ito na tayo, no? Ano ang mga bulaklak na mabilis itanim? Nanggigigil ako sa light, eh, no? Alam mo, nakakainis, eh. Hindi mo malaman nasaan, eh. Palibasa umaga kasi, guys, no, papasok na tayo. Ang ganda ng bulaklak. Ito yung mga bulaklak na mabilis itanim. Kahit pangit yung lupa mo, mabilis talaga silang tumubo do. Sure ball yun. Oh, tignan mo, titigan mo to do, titigan mo ha, titigan mo. Ang ganda, di ba? Oh, ang ganda do, oh, di ba? Oh, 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 di ba? Oh, parang pang hummingbird, di ba? Yung bulaklak na to parang pang hummingbird. Pagtabi-tabihin mo sila. Ayan do, pinagtabi-tabi ko sila, oh. Tignan mo, oh, di ba? May pa-accent pa sa gilid, oh, may pa-accent na gano'n, may pa-accent, oh, di ba? Anong bulaklak to? Bulaklak ng kamote, oh, di ba? <laughs> Punta naman tayo dito sa kabilang side, mga do. Ito, akala ko noon mahirap patubuin, apakadali pala. Ang bango-bango. Ito talaga ang ating bayang magiliw. <laughs> Aminin nyo. <laughs> Ang dami nagkakamali dyan sa bayang magiliw na yan, ha? Talaga naman. Ayan, oh, apakabango nito. Ang bilis pala patubuin nito, guys. Itong sampagita, ayun siya, oh. Ang dami niyang bulaklak, apakabango. Pag pinagtabi-tabi mo siya, maliliit ang bulaklak niya, pero apakabango niya talaga, oh. Ang ganda doon. Sarap nilang titigan kung alam niyo lang. Kung nandito kayo sa tapat ko, nako, matutuwa kayong tignan itong mga to. Ito, napakadali nitong itanim din. Itusok mo lang sa lupa to, tutubo talaga to. Kaya ito, daganan mo siya dito. Itong, for example, itong gumagapang na to, daganan mo yan dyan. Lagyan mo ng bato dyan. Eventually, magkakaugat yan, katulad ng mga yung sa gilid. Ayun na sila. Ayun, umabot na sila doon. Pinagapang ko lang sila sa lupa, nilagyan ko ng bato. Ayan, oh, katulad nito. Ito yung mga bato, ito yung bato kong iba, ayan. Bawa ito, gusto mong lumapad siya dito. Lagyan mo lang siya ng bato dyan. Tabunan mo ng konting lupa. The next thing you know, marami na tong ugat. Ganon kabilis dumami itong sampagita. At ito, marami na akong reels nito sa Facebook ko. Ito talaga siya, oh. Ayan, oh. Ang laki nito. Apakabilis din nito itong itanim. Ito mga stem niya na ganito, putulin mo lang. Ito kasi may bulaklak pa kasi siya, eh, oh. Putulin mo lang to. Tusok mo sa lupa. Sa dami niyan do, sigurado ilan dyan tutubo. Basta dinidiligan siya palagi. Ang bilis nitong tumubo, grabe. Ang dami ko na nito. Isang hilera na siya din, hanggang dun na siya. Dun sa gilid ng isa, sa gilid ng bahay ko, guys, apakarami nito. Grabe, sobrang dami. Kasi akala ko, gagawin ko lang sanang stick to, panggapangan ng sitaw. Ngayon do, tumubo sila. Sabi ko, ano nangyari do? Ba't tumubo kayo dyan? Ayun, oh, ang ganda do, oh. Sobrang ganda. Oh, ang lupit, oh. Oh, eto na. Oh, speaking of the ano, eto na siya. Tignan mo kung gaano kalaki. Eto, ang lupit nito. Kinuha ko lang to sa ganto kaliit. Ganto kaliit lang yung stem niyan. Nilagyan ko ng rooting hormone. Tinusok ko dito. Pagtusok, ayun, tumubo sila do.
<laughs> Ang dami nila. Alam nyo ba do, lahat halos ng tinusok kong ganito, tumubo. Kung hindi ko tinanggal to, siguro may bakod na ako na ganito. Puro ganitong puno. Nga lang, kailangan dito, ano mo, puputulin mo siya kasi dumadami siya para... At saka itong stem niya, napakatibay. Parang maganda siyang stick sa mga halaman. Kaya gusto ko rin to eh. Ayun na siya oh. Ito na siya do, napakaganda oh. Ayun oh, tingnan, nalalanta na siya. Ang bango pa. O syempre do, aamuyin mo yan. Ang bango ng amoy nito. Yung kaamoy, hindi niya kaamoy yung nasa unahan. Kasi yung sa unahan parang iba lupa dun eh. Pero ito ang bango talaga. Parang Gucci talaga. Ang bango oh. Ayun, ang taas na nito. Grabe, sobrang taas na. Kailangan to, babawasan natin yung stem niya kasi nga, para yung bulaklak niya, maaabot lang natin. Katulad nun, napakataas na. Doon na yung bulaklak niya. Maganda kasi yung stem nito. Ito, isa rin to sa tinusok ko 4 years ago. Grabe to guys, ang bilis nitong patubuin. Ipapakita ko sa inyo yung iba kong pinatubong ganito. Yung iba nabenta ko na, yung iba binigay ko lang sa kaibigan ko. Pero ito na siya do. Ayan siya oh. Yung stick niyan, tinusok ko lang. Oh, ito na siya oh. Ready for sale na to guys. Ang ganda nito. Apakabangong bulaklak. Ito na siya. Tinusok ko lang yan dyan. Hindi maganda lupa niya na. Basta sandy soil, yung mabuhangin. Gustong gusto nitong gantong klaseng puno. At saka ang silbi nito guys, ito yung ating kamote. Ang silbi niya, ayan oh. Pwede mo ipagapang dyan yung kamote mo. Ayan oh, ito yung kamote mo, ipapagapang mo dyan sa puno. Kasi ang gulo nitong kamote talaga eh. Pero ang ganda ng bulaklak niya in fairness. At ang sarap ng bunga nitong gantong klaseng kamote. Ito yung lagkita na kamote. Ultimo nga yata dahon nito natubo eh. Ang kulit din ito eh. Oh, ayan na siya. Ito yung mga masiselan, saka na yan. Ito, oh, tinan mo yung kamote ko dyan. Dyan nakatanim sa paso. Paggapangan ko lang din to. Ayun siya oh. Ginagapangan ng mortel. Ayun siya oh. Yun yung mga bulaklak. So ito na guys. Ito natuyo na siya. Ito mukhang pangit ng kasi patay yung isang ano niya eh. Itong stem na to patay siya. So ito naman, ang ginagawa ko dito, ipapakat natin ito dito sa asawa ko na yan para pag bumalik siya ng tubo sa springtime, medyo abot kaya natin yung kanyang bulaklak. Kasi hindi natin maabot, din natin sa maamoy. Ayun no, yun siya dun no. Nasa dulong-dulo na siya. Pero kung malaki talaga yung backyard mo, ito yung makikita mo sa Disney World, nakahilera siya na ganyan. Ito siya oh. Ito talaga yung pangarap ko, yung siya nakahilera siyang ganun. So yung sa pag malayo ka, kitang-kita mo yung bulaklak niya, tuwan-tuwa mga tao. Baka mamaya makakalimutan ko na naman to. Ito na naman, oo. Ay nako, lumalaki na siya. Kailangan ano mo na to, ma-harvest na. Ay mamaya na kasi hugasan ko pa yan eh. Kailangan ipaalala ko sa sarili ko kahit mamayang gabi, kailangan ma-harvest ko to. Kasi ayun na oh. Yung ating mga sitaw, ayun na siya oh. Nako, nagdadamihan na. Magulo din ang sitaw, mabigat yung sitaw. Ay nako, ito, ang laki oh. Grabe. So, kailangan nating ma-harvest siya dahil kung hindi, tatanda na naman to.
Marami pa akong mga bulaklak na madalis patubuin dito sa backyard ko, pero this season di sila namumulaklak kasi depende kung anong klaseng month sila namumulaklak. Nire-record ko lang to kasi para sa akin, diary ko lang siya. Ang sarap tignan yung mga bulaklak everyday. Hindi sila nakakasawa. Nakakatanggal ng stress. Kaya kung trip mo to, i-like mo do. Thank you.